Matatag Filipino eight, Aralin two point four, Pagsusuri sa Dulang Musikal na Mabining Mandirigma ng Tanghalang Pilipino. Isinulat ni Joel Costa Malabanan, ikadalawamput pito ng Pebrero twenty sixteen. Malugod ko kayong inaanyayahan sa isang makabuluhang paglalakbay tungo sa kasaysayan at sining ng dulang musikal na Mabining Mandirigma. Isang obra na nagbukas ng pinto sa mas malalim na pag-unawa sa buhay, kaisipan at paninindigan ng dakilang lumpo, si Apolinario Mabini. Sa dula, hindi lamang ipinakita ang kanyang katalinuhan, kundi pati na rin ang kanyang matibay na paninindigan para sa bayan. Ang dulang ito ay isinadula sa Tanghalang Pilipino sa Cultural Center of the Philippines. Ang kwento at musika ay nagbibigay buhay sa makasaysayang panahong bumalot sa bayan noong panahon ng kolonyalismong Amerikano at Espanyol. Mula sa rebolusyon hanggang sa pagtataksil ng mga lider, ipinapakita ang mga mahalagang pangyayari sa pamamagitan ng awit, galaw at malikhaing pagsasadula. Ang steampunk bilang lunsaran ng pagtatanghal. Kakaiba at malikhain ang disenyong pamproduksyon na aking nasaksihan sa Tanghalang Aurelio Tolentino sa C C P kanina kasama ang aking asawa at anak na si Raja. Mula pa ito sa set design ni Toym Imao na isang mahusay na iskultor, pintor at multimedia visual artist. Kaya pala sa labi ng C C P ay naroon din ang isang exhibit ng kanyang mga likha. Post-structuralism at postmodern ang atake ng kanyang obra na nakatulong upang maging kaakit-akit ang entablado para sa pagtatanghal ng Mabining Mandirigma. Ang steampunk ay nagmula sa konsepto ng Amerikanong science fiction writer na si Kevin Wayne Jeter at nabuo noong nineteen eighty. Binibigyang diin nito ang paggamit ng disenyong naglalarawan ng Industrial Revolution noong ikalabing walong siglo. Ang ganitong estilo ay makikita sa disenyo ng entabladong likha ni Imao na animo isang loob ng makinang ang mga piyesa ay gumagalaw at umiikot. Ang orasan sa gitna ng entablado ay nagsisilbing daluyan ng mga historical events kaugnay ng buhay ni Mabini.
Kapuri-puri ang kapangahasan ng set design hanggang sa mga costume na ginamit ni James Reyes upang bigyang buhay ang mga eksena. At ang bahaging punk ng pagtatanghal ay ang pagkalas ng nakagawiang tradisyon ng paglalarawan ng mga pangyayari batay sa aktwal na kasuotan ng mga tao sa inilarawang panahon. Sa halip na animoy sepia na kulay at kasuotan sa panahon ng mga Kastila at Amerikano, gumamit ang dula ng itim na kasuotan para ilarawan ang maitim ding hangarin ng mga makasariling Pilipinong kinakatawan nina Pedro Paterno, Felipe Buencamino at Felipe Calderon. Sa kabilang banda, ang ganitong estilo ng steampunk design ay maaaring magdulot ng kalituhan sa mga manonood, lalo pa kung hindi naman nila batid ang kasaysayan. Sapagkat ang mga malikhaing disenyong malayo sa realidad ng buhay ay maaaring maging sagabal sa pag-unawa sa daloy ng kwento sa buhay ni Mabini. Bagamat ang dialogo ng dula ang bumubuhay sa dula, ang isang historical na akda ay inaasahang magtatangkang ipakita sa manonood ang tunay na larawan ng lipunang ginalawan ni Mabini. Narito ang mahahalagang dialogo. Mahirap mag-isip bilang Pilipino. Ang pagkakaiba-iba ng lahing pinagmulan ng mga Pilipino ay may epekto sa pagkawatak-watak din ng prinsipyo ng mga tao sa panahon ni Mabini. Ipinapakitang consistent ang karakter ni Aguinaldo sa pelikulang Heneral Luna, na nangingibabawan ng Pilipinong inuuna ang pansariling interes bago ang bayan. Sa kasalukuyan, papaano nga ba isusulong ng bawat Pilipino ang interes ng bayan sa gobyernong ang prioridad ng edukasyon ay labor export policy? Sumunod, papaano ibibigay ang kapayapaan kung inagaw ang kalayaan sa pamamagitan ng dahas? Ang benevolent assimilation ni McKinley ay tunay na mapanlinlang. Nagtangka ang dula na ipakita ang kalupitan ng mga Amerikano sa maiikling sayaw na sumasagisag sa pagpatay, panggagahasa at pagsasamantala ng mga Amerikano. Totoong ang mga Thomasites ay naparito upang turuan ang mga Pilipino. Ngunit naitago nila sa kamalayan ng ating mga ninuno ang kalupitan ng Balangiga Massacre noong nineteen oh one at Bad Dajo Massacre noong nineteen oh six, kung saan daang bata at matanda ang pinaslang ng mga kano.
Sumunod, buhay pa ang himagsikan kaya maaga pa upang ipagdiwang ang kanyang kamatayan. Ito ang sinabi ni Mabini kina Paterno at Buencamino noong hinihikayat siya ng dalawa na tanggapin ang otonomiyang iniaalok ng mga Kano. Hindi nabanggit sa dula na sa pakikibaka ni General Luciano San Miguel sa mga Amerikano noong nineteen oh three ay si Mabini ang kinikilalang tagapayo ni San Miguel. Napatay si General Luciano San Miguel noong March twenty-eight, nineteen oh three sa Battle of Coral na Bato kung saan kasamang nasawi ang may two hundred niyang tauhan. Ang dialogong ito ang angkop pa rin sa panahong ito at ng pakikibaka sa korupsyon na binanggit din naman sa dulo ng dula. Sumunod, ang batas ng dahas ay batas ng gubat. Bahagi ito ng pahayag ni Mabini sa fictional character na si Pepe. Parang si Pepe ay si Joven na simbolismo ng kabataan sa nobela. Ang karahasan ng mga Amerikano ay manifestasyon ng kanilang asal hayop na pakikitungo sa ating lahi. Bago napasuko si General Miguel Malvar noong nineteen oh two ay minasaker din ng mga Kano ang mga Batanggenyo na nagtulak kay Malvar na sumuko. Kung ang lipunan sa kasalukuyan ay isang gubat na pinamamahalaan ng mga buwaya sa gobyerno, hindi ba dapat dahas din ang dapat igawad sa kanila upang makamit ang katarungan? Ang di nakamit sa dahas, daanin sa batas. Inakala ni Mabini na tapos na ang digmaan. Dahil sa namatay siya noong Mayo nineteen oh three, hindi niya inabot ang pakikibaka ni na Macario Sakay na binitay noong Setyembre seven, nineteen oh seven. At si Felipe Salvador o Apo Ipe na binitay naman noong Abril twelve, eighteen ninety-two. Ang parliamentaryong pakikibaka ay nagtagal pa bago nagkaroon ng resulta noong nineteen thirty-five. At sa panahon ng Commonwealth, ang mga lider na nahubog mula sa edukasyon ng mga Kano, gaya ni na Quezon, Osmeña at Roxas, ay hindi naman talaga naghahangad ng paglaya. Dahil sa kanilang mga negosyong pinoprotektahan na walang ipinagkaiba sa imahe ni na Buencamino at Paterno. Digma ay tapos na sa kanayunan. Hindi natapos ang digmaan sa kanayunan pagkatapos ng pagsuko ni Malvar. Itinago sa atin ng mga Thomasites ang kadakilaan ni na Teodoro Asedillo, Ruperto Rios, Dionisio Magbuelas, Julian Montalan, Cornelio Pizardo at marami pang iba. Isa ito sa mga sablay na dialogo ng script dahil alam ni Mabini na nakikipaglaban pa ang mga kagaya ni General Luciano San Miguel at maging si General Arthur MacArthur ay nagulat nang mabatid na katatapos pa lamang ni Mabining manumpa ng katapatan sa Amerika ay nakikipag-ugnayan na agad ito sa mga rebelde.
At lalong hindi angkop ang dialogong nabanggit sa kasalukuyan sapagkat ang pakikibaka ay nagpapatuloy pa rin laban sa mga naghaharing uri ng lipunan. Mahalin mo ang Pilipinas ng higit sa iyong sarili. Isa ito sa pinakamakabuluhang mensahe ng Mabining Mandirigma na marahil ay halo sa dekalogo ni Mabini. Kung ang lahat lamang sanang pinuno ng bansa ay may ganitong pananaw, baka maunlad na ang Pilipinas at hindi na kailangan pang magpaalipin sa mga dayuhan bilang O F W. Mapait na sumpa ang maging mangmang. Bahagi ito ng pakikipag-usap ni Mabini sa kanyang paghahangad na matuto. Hindi masyadong nabigyang pansin ang papel ni Valerio Malabanan na isa sa mga unang gurong Pilipino na nakaimpluwensya sa maraming kabataan. Katunayan ay binanggit din siya ni Rizal bilang guro ng karakter na si Placido Penitente sa El Filibusterismo. Marahil ay isang pananaliksik ang dapat gawin upang mabigyan ng hiwalay na stage play si Valerio Malabanan. Totoong mapait na sumpa ang kamangmangan dulot ng relihiyon sa panahon ni Mabini na umiiral pa rin sa panahong ito ng twenty-first century skills. Isipin na lamang ang kamangmangan ng ilang kabataan ngayong naghahangad ng batas militar at umiidolo kay Marcos gayong hindi naman nila aktwal na naranasan ang panahon ng diktatorya. Totoong sumpa ang kamangmangan ng ating mga kababayan na pinapahintulutan pang magwagi sa eleksyon ang mga nangulimbat ng yaman ng bansa. Tunay na siksik ang pananaliksik ng script na likha ni Doctor Nicanor Tiongson. Matalas ang mga dialogo na nanunumbat pa rin sa kasalukuyang panahon. Mahusay rin ang musikang likha ni Joed Balsamo. Bilang isang musikero rin, kahanga-hanga ang paglikha niya ng melodiyang angkop sa panahon at mensahe ng liriko. Mahusay rin ang direksyon ni Chris Millado, bagamat mas mainam kung nasa unang bahagi ang eksena ng pananaginip ni Mabini at pakikipag-usap niya kay Del Pilar, Hulyo apat, eighteen ninety-six, nang mamatay si Marcelo H. Del Pilar sa Barcelona, Spain, at sa tingin ko ay mas mainam na sa bandang una at inilagay bilang bahagi ng pagbibigay eskema sa manonood hinggil sa background ni Mabini. Ganun pa man, malamang ay bahagi ito ng artistic license ng direktor. Ang pagganap ng mga artista, lalo na si Binibining Lizel Batucan, ay kahanga-hanga. Mahirap ang umarte sa entablado ngunit mas mahirap kung may kasamang pag-awit. Mahusay rin ang gumanap na Aguinaldo na si Arman Ferrer sa aking napanood. At kahit ang papel nina Jonathan Tandioan, Marco Viana at J V Ibaste bilang sina Buencamino, Calderon at Paterno. At mahusay rin si Aldo Venquilao na una kong napanood sa Buwan at Baril.
Ang ganitong pagtatanghal ay dapat na napapanood ng maraming Pilipino. Gaano karami sana ang makakapanood kung ang fifty-seven thousand seven hundred fifty pesos ticket sa concert ni Madonna ay ginamit na lamang sa panonood ng Mabining Mandirigma. Ang pagkabaliw ng marami sa musikang dayo tulad ng musika ni Madonna ay produkto ng Amerikanisasyon sa ating lahi sa huling isandaang taon. Nasayang ang talino ni Pedro Paterno na sa isa sa mga unang propagandista at lumikha ng unang nobelang Pilipino noong eighteen eighty-five na pinamagatang Ninay. Malikhain ang pagtatangka ng dula na ipakitang maging ang talino ni Paterno sa pagsulat ay ginamit niya sa paglikha ng mga pagtatanghal na maka-Amerikano. At tama ang dula sa pagpapahayag nito sa katapusan na marami pa ring Paterno, Buencamino at Calderon sa kasalukuyan. Ang kahinaan ni Aguinaldo bilang leader ay masasalamin din natin sa kasalukuyang Pangulo na sinayang ang anim na taong panunungkulan. Tunay na dapat kilalanin sa kasalukuyan ang kabayanihan ng ka-birthday kong bayani na si Apolinario Mabini. Marahil pagkatapos manood ng mga kabataang nakasabay ko kanina ay nabigyang linaw ang papel ni Mabini sa kasaysayan at marahil sa hinaharap. Wala nang kabataang magtatanong kung bakit palaging nakaupo si Mabini.